Si Albuera Leyte Mayor Kerwin Espinosa naman nangakong huhulihin ang mga tulak ng droga sa loob ng 100-days sa kanyang panunungkulan. Kaugnayan, kuha pa tayo ng karagdagang report mula sa Bombo Radyo Tacloban.
Nangako ang alkalde ng Albuera, Leyte na si self-confessed drug lord Kerwin Espinosa na sa loob ng kanyang 100 days na panunungkulan bilang alkalde ng nasabing lugar ay bibigyan niya ng panahon ang paglilinis sa mga drug pushers ng iligal na droga sa Albuera, Leyte. Ayon kay self-confessed drug lord Albuera Leyte Mayor Kerwin Espinosa, nangunguna sa kanyang bucket list ang paghuli sa mga tulak ng droga. Dagdag pa nito, gagawin niya ang lahat para sa kanyang nasasakupan na hindi mapariwara ang buhay ng mga ito. Bumuo na rin sila ng mga intervention at livelihood program para sa mga mahuhuli na tulak ng droga. Sa nasabing plano, ipinangako rin ng alkalde na walang dadanak na dugo sa kanyang kampanya kontra iligal na droga. Layunin ni Kerwin na mas mapabuti pa ang buhay ng mga taga-Albuera at maideklara itong drug-free sa buong rehiyon.
Sa loob ng 100 days, siguro number one talaga na gagawin ko ang pagsugpo sa droga na walang mamamatay. Kasi nag-ano na, anong sa ang DOJ, nag-meeting na kami, may plano na kami sa mga drug users, drug pushers na rehabilitation, livelihood.
At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Niña Magpili para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!